Hello mga kaparmlat, and driving po tayo ngayon papunta dun sa property na titingnan natin. Pang-update po dun sa ating subscriber na matagal nang nag-aabang sa ating channel. Ayan, in- in-offer natin itong uh, three hectares po. Ayan, ang kagandahan, hindi maliit, hindi malaki, katamtaman lang yung sukat niya. Sakto lang, three hectares. So tama-tama. Tsaka ang kagandahan sa property ay tabing kalsada na. So yung property ay natuhog ng kalsada na may frontage na two hundred to two fifty meters. Yun nga lang mga ka-farmlat, eh syempre hindi ito ganun kaganda, medyo masukal siya and then kukunti lang ang tanim. Pero ang good thing po sa property, ang presyo nito ay three hundred thousand lamang po per hectare. Ayan, yung presyong yan, ngayon lang po ulit ako nakakita ng mga ganitong presyo dahil wala na po sa ngayon. Kung lagi po kayo nanonood sa mga channel, karamihan yung mga ganyang presyo. Ano po, yan yung mga uh, five to ten minutes na lakad or uh, fifteen minutes na lakad. So ito, pagbaba mo, kalsada na. And yung lupa po, hindi siya bangin, uh, hindi rin siya paahon. So yung property po, medyo pantayin, tapos magkahiliman banayad lang. Kaya maganda rin yung structure ng lupa. Yun nga lang, medyo kulang lang sa linis. Pero okay na okay dahil yung presyo napakamura. Kaya swerte ng buyer din natin ito. So ito, binibidyohan po natin dahil hindi po sila makakatripping. So lahat ng uh, negativity o positivity ng property, so i-upload natin. So yun nga lang, hindi natin na uh, ma-emphasize lahat, ma-emphasize lahat ng details. So syempre privately na namin ito pag-uusapan. Baka kasi malocate pa ng ibang ahente. So na-recommend lang sa akin yung property, naipasa ko sa kanya kahit hindi ko pa nabablog. So medyo interested siya, kaya yun, pinadalan tayo ng budget para uh, puntahan yung area and then usisain lahat ng uh, dokumento. So far, so good naman yung dokumento dahil uh, titulado dahil at buhay po yung nakapangalan sa papers. Ano po? Ayan, nandito na kami. So doon ako sa dulo mag-uumpisa papunta doon sa elementary school. So i-update na natin yung buyer. So ayan, tara, samahan niyo po ako mga farmlat. Eh, ito ma'am. Ah, uh, ito sakop po ng property. Ito yung pathway. Sasakop siya. Kung makikita nyo, hindi naman po siya tarik dito. Banayad lang siya. Tapos ito po sakop din. Ayan. Banayad din siya. Bali, ang frontage po ito ay haba. <clears throat> Yan, kung papasukin po yung property, oh. Pantay kalsada naman na banayad. Tapos dito rin. Aray ko. May tuod. Ayan. Makikita nyo po. Banayad rin pababa. Tapos boundary ay creek. Yan, sakop po yung mga nyug na yan dyan.
Matusok kami tubig. So nasa ang frontage sa kalsada, nasa ano, two hundred fifty meters. Sakop kabilaan. Ayan. Tingnan natin dito yung elevation ng lupa. Ayan. Pantay kalsada rin. Na banayad na hili. So hindi man po siya bangin. Banayad lang. Lakad pa tayo. Check natin mga masukal lang po talaga, hindi na abiyad. Kulang lang ito sa linis. Ayan. Sakop yung mga nyoga na yan. So makikita nyo, banayad din na bumababa siya. Hindi naman bangin. So ibig sabihin, itong kalsada, dumaan siya sa tuktok. Check ulit natin dito. Ayan. Makikita nyo po, <clears throat> banayad lang din siya. Oh. Banayad lang. Hindi siya as in bangin. Banayad lang siya. Mga fifteen degree angle to twenty degree. Yan, yung pagka hili niya. Pinapasok natin bawat pagitan. Lakad pa tayo. Basta both left and right sakop. Medyo masukal lang talaga. Ayan. Pabanayad din na pababa. Banayad na pababa. Natin dito. Ayan, medyo elevated dito ng konti. Ayan. Papasukan natin to. Tingnan natin.
So yan, pantay kalsada po. <clears throat> Ganda sana ito kung malinis. Ayan. Suka lang. Sabagay. Ang patabas naman po ay fifteen thousand. <clears throat> Ang patabas ng property kada hektarya. So kung tatlo to, gagastos po kayo ng forty-five thousand. Malinis na yan. Importante, mura yung lupa. Ayan o. Pantay naman siya dito. Pero ahas. Ayan. Ayan, may mga nyug din dito po. Wala check kung magalaw na yung video. Ayan, may mga nyug ulit po. Ibig sabihin, pantayin dito. Oh. Pantay. Pantay ma'am itong area na to. Makikita nyo. May mga puno doon. Ibig sabihin, kung palusong yan, wala na dapat puno dyan. <clears throat> Ayan. <clears throat> So hanggang dyan po sa may motor yung sakop ng property. Tapos bababain ko po yung creek. Natin yung creek dito. So ayan. Pag pumasok ka, ito po, may creek dito. Nagtutubugan ng kalabaw.
So, ayan mga farmlat, hanggang dito na lang ang ating video. Ayan, basta yung property fifty meters lang yung distance dun sa uh, elementary school, dun sa may pinagpaparadahan natin ng motor kanina. Ayan. And yun mga, mga ka-farmlat, nakita na rin natin yung I D ng seller, akma dun sa title.
Overlooking na rin natin.
So, so far so good naman yung documents din.
Ibig sabihin, based sa structure ng lupa dito, hindi naman siya tarik.
And ayun mga farmlat, ah, yun, maraming salamat din po sa panonood. And sa mga naghahanap po ng mura, yan, update nyo lang po ako, message nyo lang po ako. Huwag po kayo mainip. Malay nyo, pag may nakita kami mura-mura, pwede rin namin i-offer sa inyo nang uh, hindi pa agad na-upload. So, ayan mga ka-farmlat, maraming salamat. Ayan mga ka-farmlat, promote ko pala itong aking kaibigan, yan si L C U S Bisak. Yan po ay kasama namin dati, pero ayan, uh, massage therapist po yan, and at the same time, nag-aaral na rin po siya ng, ah, uh, ang tawag dito? Chiropractor. <laughs> Ayan. Ayun, sa mga gusto magpa-chiro, magpa-bone alignment, ayan, and nagbibentosa rin po yan.
Hawakan mo ang aking kamay at tayong dalawa'y mag-asik ng kaligayahan. Bitawan mo unang salita, ako ay handa lang tumapak sa lupa.
Ano, iba na mukha ni John dyan, no?
Tapos na ang paghihintay, nandito ka na, oras ay naiinip, magdahan-dahan, sinasamsam bawat gunita, na para bang tayo'y di natatanda.
Diyan nga natunog yan sa likod.
Gayang lu'y nasa hangin, sambit na ng iyong mga labi. Parang isang panaginip ang muling mapagbigyan.